Anong tawagan dito kayo? Oh, videoan mo nga ako. Ay, may pusa, oh. Samahan niyo ako, guys. Ayun ang CR nila guys. CR.
Mahal pa ata dyan, ma.
Ha?
Mahal pa ata.
Ayan, may pasok pala tayo.
Alin?
Yan yung sinasabi ko.
Oo nga.
Tingnan. Magkano din dyan? 30?
20 ata. 10?
Ah, 10. Amis? Ano tawag dyan? Amis? Garden?
Oo.
Yan yung Amis Garden, guys. La, la, la. Ayan, ang ganda. Puri-puri. Kayo, ang ganda, oh.
Tara na.
May daanan dito. Saan galing to?
Doon sa likod. Doon.
Ah.
Diyan din. Oo. Ayoko mapunta.
Ay siya. Ayan, Rainforest Adventure nila, guys. <laughs> Si ate. Ayan, anong tawag dito sa hayop na to, guys? Ay, ayan, Amis Garden. Dapat pumunta tayo dyan sa loob, oh.
Hindi ko nga alam ito. Oo. Hindi ko siya kabisado.
Pasyal-pasyal tayo, guys, sa Monday. Ayan ang Amis. Riv Amis pala yan. Ang daming mga puno, guys, oh. May mga ginagawa pa, guys. May mga nag-practice, guys.
Punta kaming park. Ang daming mga tao guys. Sa mini garden. Mini garden tawag dito. <laughs> Welcome, welcome guys. Samahan niyo ako. Ayan guys, oh. Halaman na alagang wag tapakan. Ayan, ganda. Ay, ito oh, anong tawag dito? Saan ba papunta <laughs> doon tayo?
Kahit saan lang yung paikot naman yun.
Ang ganda, no? Samahan niyo ako, guys! Pag 2 minutes, okay.
2 minutes na ma.
Wait lang. Ang ganda!
Okay na?
Like and follow. Like and follow Rona Velasquez. Okay. Yan. Mag-11 AM na siguro, no? Tanghali na kami namasyal. Dapat madaling araw. Ano oras ang bukas dito? 8 na? 8 eh. Maraming butterfly kasi maraming bulaklak sa paligid. Okay, bye. Love you all.
Ang daming flowers dun, ma.
Ayun, ang dami. Ito, ikot tayo. Ikot ko kayo guys. Ang daming flowers. Hindi masyado kita kasi <laughs> tanghaling tapat kami nagpasyal-pasyal. Ayan. Yung Junakis ko, ayun. <laughs> Magpayong. Ay, ano tayo, picture-picture na makapayong kay. Akin na, pairam. Aray ko puso. Ayan, may bulaklak guys. Pairam ng payong kay. Tanghaling tapat guys. Tanghaling tapat. 10, ano oras na ba? 10, mag-11 na, quarter to 11. Ayan guys. Oh. Namumukadkad ang flower. Hello Ate Kayla, Ate Kayla.
May butterfly.
Ganyan yan kasi maraming flower dito. Yan guys, nakita niyo.
Muna.
Upo ka dyan. Ayan, oh, ang daming bulaklak dito. Ayan. Ikot tayo, ikot. Ay, nakapayong kasi ako. Para kita yung bulaklak.
Madilim. Kasi, ayan. Thanks, like and subscribe, guys.
Hindi bakla, babae ito.
May monkey pa yan dito. Ayun, monkey, guys. Ayun, monkey. Saan ang monkey dyan?
Hindi, dyan sa kabila.
Ah, sa kabila mo ba yan?
Sorry nyanda barasa, nda takuti sampe di dada. Ngana kira ta mo cemburu deng ngana pe pasangan baru.